Check, check, one, two. Pag ganun-ganun pa yun. Yo, no, mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ko ngayon, eh, gusto ko lang pasalamat sa Rockbros. Kasi di ba yung huling video ko, eh, pinakita ko yung umorder kami ng side mirror online sa ng Rockbros na side mirror para sa e-bike ko, yung Vtuvia S F twenty. Yung isang side mirror, eh, may depekto. Yung tornilyo niya ay parang eh, loose thread. Ikot lang ng ikot. So, iniikot ng ikot hanggang sa wala na, hindi na, hindi na natanggal yung nut. Eh, nag-message kami doon sa Rockbros, doon sa ano nila, sa link nila, na yun nga, na uh, may sira yung tornilyo. Eh kung pwede sana, palitan lang yung tornilyo. Siyempre, hindi namin alam kung papalitan ba nila o ano. Basta nag-send sila na magpadala lang daw ng video na ipakita yung tornilyo nga eh sira. So, yun na nga, naghintay kami at uh, nagsabi si Rockbros na papalitan nila ng bago yung side mirror na nasira. Hindi lang tornilyo yung pinalit nila. Isang buong side mirror ang pinalit nila. Kaya maraming maraming salamat, Rockbros. Ito yung pinadala nila. Ano, bagong-bago. Ano, bagong-bago mga Chabibi. Tapos, meron ng tornilyo doon sa loob. Ito. Ito yung nasira mga Chabibi, yan, yan. Yung Allen, uh, Allen screw na yan, nasira. Uh, kahit anong ikot ko, eh, hindi, hindi humihigpit. Maga, hindi, ano, yung pala, loose thread na yung, ano, yung, yung nut niya, hindi na gumagana. Ito yung, ito mga Chabibi yung luma. Ito yung nasira, ito. Ito mga Chabibi, oh. Ito yung side mirror na yan, oh. Yung mga components ng side mirror, ito yan. Tapos ito yung Allen screw na nasira, ayan, oh. Kaya pala ayan, oh, umikot, hindi na umihigpit. Eh yun, meron siyang, meron na siyang depekto na meron na siguro itong crack. So nung iniikot ng iniikot, so wala, naputol na siya yan. Kaya nasira. Pero pinalitan ni Rockbros ng isang buong side mirror na bago. Kaya maraming maraming salamat Rockbros sa pag-responde nyo doon sa message namin na nireply, at least nireplyan nyo kami at uh, sinagot agad at hindi lang sinagot, pinalitan nyo pa ng bago. Maraming maraming salamat Rockbros. Kaya kung kayo ay bibili ng mga gamit ng mga pang-bike o ano, uh, tungkol sa mga e-bike, mga bag, kung ano, no, marami sila eh, hanapin nyo na lang sa site nila, marami silang gamit na pang ganon. Meron yata rin sila pang motor eh. Kay Rockbros kayo, at least kahit may problema, eh papalitan nila agad. Basta, may, basta ipapakita nyo lang sa kanila yung defect na ng item na na na-receive niyo. Yun, kaya maraming maraming salamat Rockbros ulit. Uh, yun lang po mga Chabibi. Kita-kita sa susunod naming video. Bye-bye!